Good day sa inyo mga ka-rider. So for today's video ay panibagong reviews na naman tayo at nasa harapan natin yung KTM RC 390 at yan naman yung kanyang presyo mga ka-rider, 335,000 pesos. So ganyan yung kanyang price. Kung gusto niyo bumili, yan yung price niya. Kitang-kita naman natin napakaastig ng kanyang harapan ng headlight niya dahil projector LED headlight na rin yan at naka-inverted suspension na siya mga ka-rider at napakakapal. At kita rin natin napakaganda rin ang kanyang mags ng design. Braking system naman ito mga ka-rider ay naka-disc brakes na rin at with ABS na rin yan or anti-lock braking system. At yan naman mga ka-rider yung kanyang brand ng kanyang braking system dito sa unahan at kita natin napakalapad talaga ng kanyang braking system at naka-ABS na nga ito or anti-lock braking system. Sa likuran nakikita natin iba talaga yung frame niya. O pansin natin ganyan talaga yung frame ng kanya. Kapag KTM na motor, ganyan talaga yung frame niya. So wala siyang plastic kundi naked metal frame.
Kulay orange nga ito mga ka-rider at tube frame naman siya. Wala talaga siyang plastic cover. Yan naman ang kanyang rear suspension, naka-monoshock tayo na single at halatang matibay. At talaga masusuportahan niya yung bigat ng motor na ito. Pansin niyo rin mga ka-rider, nandyan din yung exhaust niya. So nakabend dyan yung exhaust sa kanyang swing arm sa may gitna. At ang braking system naman ito guys is disc brakes na rin. At equipped na rin yan ng ABS or anti-lock braking system. So harap likod naka-ABS na yan guys. Ito naman guys yung itsura ng kanyang taillight dito sa likuran. So LED light na rin ang gamit niyan. So matagal na rin talaga yung lifespan niya, napakaganda dahil sharp edges yung kanyang taillight dito sa likuran. At yan naman ang kanyang turn signal light dito sa likuran guys. Ganyan ang itsura niya. LED na rin yan guys. Sa lagay naman ng plate holder niya guys, kitang kita natin. So wala na siya masyadong nakalagay dito na fender. Yan na yung itsura niya dito sa likuran. At ito naman guys yung itsura ng exhaust pipe niya dito. So napakaganda rin ang kanyang exhaust pipe. At ganito naman yung tunog ng kanyang tambucho kapag papaanda rin natin ito. Diba ang ganda ng tunog, para siyang helicopter. So yun naman guys yung ngayong itsura ng kanyang mga frames dyan sa bawat gilid. At napakaganda rin talaga ng kanyang side frames dito. So halatang matibay talaga itong KTM na ito. Pagdating naman dito sa kanyang driver side, yan naman ang kanyang mga switches. So meron tayong engine, meron tayong electric start, at dito sa kabila meron tayong high and low, turn signal light at busina. Equipped na rin pala yan ng pass switch mga guys. So napakaganda, meron tayong ganyan. Sa entry naman niya guys, naka-shutter key pa rin yan at yan naman ang kanyang itsura ng kanyang panel gauge sa harapan. Fully digital meter panel gauge na yung gamit niyan guys. Maganda rin pala yung itsura ng kanyang side mirror dito at pwede mo rin yan ma-adjust. Dito rin pala sa side mirror niya guys, nakalagay yung kanyang turn signal light dito sa harapan. So kita natin naka built-in yan dyan sa mismong side mirror. Ano naman guys sa specs ng makina nito, may engine displacement naman ito na 373cc at may engine type naman ito na single cylinder, 4-stroke, liquid cooled, fuel At may maximum torque naman ito na 36 Nm, 7,000 RPM. Taabot naman ng kanyang maximum power sa 43.5 horsepower, 9,000 RPM. 6-speed manual transmission na rin pala ito guys, kaya hindi ka mabibitin sa speed nito. May fuel tank capacity naman ito na 10 liters. May average fuel consumption na 25 kilometers per liter. Nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider. At sa mga nagtatanong kung legal express na ba ito, oo, naka-legal express na ito guys dahil sa papers na naka 400cc na ang motor na ito. Para naman sa mga color variant, isa pa lang yung color variant na nandito sa Pilipinas. So yun pa lang ang nasa video natin. Yan pa lang yung kulay na available dito sa Pilipinas. That's for today's video at sana nagustuhan nyo ang ating video ngayon mga ka-rider. Siyempre kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, kung gusto mo ng ganitong content, maaari kang mag-subscribe. Paki-follow na rin ako sa aking Facebook page para lagi kayong updated sa ating mga videos na ilalabas ko dito sa aking YouTube channel at sa aking page. Muli, maraming salamat sa inyong panonood para sa susunod na video. Abangan!